Mukbang na kamukgang! Nandito tayo ngayon sa Gracias, mga kamukgang, ang sikat na kainan ng papaitan dito sa Victoria, Tarlac, mga kamukgang. Let's go!
Mukbang nakamukgang, mukbang nakamukgang. Mukbang nakamukgang, mukbang nakamukgang. Sama-sama, sabay-sabay.
Mukbang na kamukgang!
Mukbang nakamukgang.
Kamukgang, marami nagsasabi kapag napadpad ka ng Victoria, hindi pwedeng palampasin ang pinapaitang kambing ng Gracias Kambingan. Mula sa kahabaan ng Victoria Road sa Barangay Canarem, along the road lang sila. At sa labas, makikita mo agad ang signage nila. Simpleng kainan pero 12 taon nang pinipilahan ang lasa nila. Ibang klase kasi pagpasok mo pa lang, bubungad na agad sa'yo yung amoy ng pinapaitang kambing. El Solido, El Qualitat Kamukgang. Hindi lang panalo sa linamnam, presyo rin pangmasa. Kitang-kita sa menu, swak sa budget ng tropa. Kaya ngayong araw mga kamukgang, titikman natin kung totoo nga ang usap-usapan na masarap, legit at lasang babalik-balikan ang pinapaitan ng Gracias Kambingan dito sa Victoria Tarlac. Kaya mga kamukgang, pakinggan nyo ang food review namin dito. Let's go! So ito na mga kamukgang, yung Gracias Papaitan mga kamukgang. So ito, nag-serve sila ng papaitan dito kamukgang, kaldereta, adobo, all about kambing mga kamukgang. Saka itong Gracias Papaitan kamukgang, eh, isa sa mga legit na pinipilahan at talaga namang dinarayong kainan dito sa Victoria mga kamukgang. Kaya tara, samahan nyo ako at titikman natin ito kamukgang kung talagang pasado at legit ba talaga mga kamukgang. Ha? Tikman na natin, let's go! Talagyan natin ng kalamansi yan syempre, di ba? Ito pare, pakita mo. Ayan oh. Thank you Lord, salamat! Pare, yung anghang saka yung kalamansi, talagang nagko-compliment dun sa sabaw nila mga kamukgang. Yung pait kamukgang ha, hindi mo malalasahan yung sobrang pait eh. Alam mo yung normal na pait lang na tolerable. Sarap, sarap, sarap pare, sarap. El solido, el qualidad kamukgang. Dito naman tayo sa adobo nila kamukgang. Tikman na natin mga kamukgang yung adobo nila. Tikman natin kamukgang. Lambot. Legit boss, sarap. Sa kaldereta kanila, kalderetang kambing. So buto-buto rin siya. Part ng buto-buto. May mga ribs. Tikman natin, kaldereta. Sarap din ah. At masarap ah. Ito yung lutong kaldereta na ano, na pambahay talaga. Kasi ako nagluluto rin ako. Hindi sakto-sakto lang eh. Magaling yung nagtitimpla nito, magaling yung nagluluto nila. 12 years ba naman eh, di ba? Kung merong Boss King ang Team Payaman, merong Boss King. So si Boss King naman ha, titikman natin kay Boss King.
Tagline si ano eh.
Baboy.
Solido.
El Solido pare, El Solido. El Solido.
Solido?
El Solido, boy. Boss King.
Kung pagdating sa papaitan, ito yung pagkakatiwalaan mo talaga sa standard.
Dayo nyo to, Kamukgang. Ito ang isa sa mga masasarap na delicacy or kinakainan dito sa Victoria Tarlac na talaga naman mag-enjoy kayo. Buong tropa, buong pamilya, buong magkamag-anak. Dali nyo rito, Kamukgang. Sa halagang 140 pesos, mga kamukgang. Sulit na sulit. Ayun, oh, yung mga Pare, papaitan, oh.
End game na ba, pre?
Napaka-solid tol. Tingnan mo. Grabe. Ito yung pag pumunta ka rito, pre, yung gutom na gutom ka, hindi ka mag-ano, hindi ka magsisisi, pare.
Ako po si Mary Grace Valdez. Name ko po ay Gracias.
Kayo po ang CEO or ang pinaka may-ari nitong tindahan po?
Opo.
Ma'am, maraming maraming salamat ha. Napakasarap talaga ng papaitan saka nung kaldereta and adobo. Ano po ba yun? Kayo po ba yung nag-design or nag ano po ng recipe?
Opo, sir. Sariling ano lang po namin. Version lang po.
Nabalitaan ko 12 years na po yung inyong kainan, ano? Solid na solid, napakasarap po ng lasa. Talagang pinag-isipan at saka po talagang ano, based on experiences po talaga, no? Lalo sa mga customers po natin, talagang solid na solid po yung ano, naging feedback po dito sa papaitan po ninyo.
Kung gusto niyo po makatikim ng native na kambingan dito sa Victoria po, dito lang po sa Gracias Kambingan, Barangay Canarem, Victoria, Tarlac. At may second branch pa po kami sa Maligaya, Science City of Muñoz po ng Nueva Ecija.
Patuloy po na sana mas dumami po ang branch nyo at marami pa makatikim ng Gracias Kambingan. Napakasarap, madam. Thank you so much po.
You're welcome po. Thank you po.
At ngayong alam nyo na na meron ng masarap na makakainan, lalo na pagdating sa papaitan at lutong kambing, saan ka pa? Dito ka na sa sigurado at masarap, Gracias Kambingan. Yun lamang mga kamukgang, salamat sa pagsama. Kita-kits sa susunod na food trip at syempre sa susunod nating mukbang moments. Kamukgang, let's go!